Alamin po natin ang sitwasyon diyan sa PITX, sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Nandiyan po ang Corporate Affairs Officer ng PITX, si Miss Kolyn Calbasa. Magandang tanghali po, magandang hapon po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Ma'am Colleen.
Hello, magandang tanghali po.
Opo. Salamat po sa pagpapaunlak po ninyo, ma'am, sa amin po dito sa himpilan. Ma'am, kumusta na po ang sitwasyon dyan sa PITX, though ilang araw pa bago yung sinasabi po ninyo na inaasahang pagdagsa po ng libo-libo, daan-daan libong mga pasahero?
Actually, inaasahan po natin magsa-start yan ng April 9 hanggang April 23.
Wow.
Dahil po April 15, no, maraming mga graduation or kumbaga graduation season ngayon dahil maraming magulang uuwi sa kanilang mga probinsya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then kasabay na po niyan yung ating Semana Santa.
So, April 9, April 9, di ba? Holiday na, Miss Colleen. Holiday, araw ng kagitingan.
Yes.
Oo. So,
Yung iba yan, sir, kasi maglo-long weekend na sila.
ayun, okay. So, ma'am, nagdagdag rin ho kayo ng mga tauhan para ho rito?
Actually, nakipag-coordinate na po tayo with DOTR, LTFRB, LTO, MMDA, tsaka PNP, no, para makapag-deploy po sila ng mga personnel, lalo na para sa mga MMDA, para sa traffic within the vicinity.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, syempre, sa PNP.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ma'am, kumusta naman po yung, of course, yung, kasi expect natin, tama ho ba, 2.4 million ang sinasabi ho ninyo? Ano ba yung capacity ng PITX natin? Hindi ho ba yun, kumbaga maituturing po na lampas na ho sa capacity po ng PITX? Ano ba ang capacity po ng PITX?
Actually, 2.5 po yung inaasahan natin mula April 9 to April 23.
Oo, mas marami.
Hindi lang naman isang araw yan, sir.
Okay, opo, opo.
<laughs> And then, bale, ang capacity po kasi ng PITX is around 200,000 per day.
Per day. So, possible umano pa tayo doon? Lalampas pa ba doon per day? More or less?
Possible po, pero siguro isang araw lang po.
Isang araw. So, anong araw po yun, ma'am, para ho sa kabatiran ho ng ating pong mga pasahero na kumbaga naghahanda-handa na rin po. Actually, iba nag-e-empake na nga. Anong araw ho kaya yun?
<laughs>
Weekend or yung mismong ano po, Wednesday mismo?
Inaasahan po natin sa Wednesday na yan po yung bugso ng mga pasahero.
Ano ho bang pinakamarami po? Ano po yung mga biyahe po na may pinakamarami pong pasahero? Saan po? Panorte ho ba? Pa-south?
Usually yan, sir, yung Bicol region.
Bicol talaga, no?
Yes.
Oh, okay. So, meron ho ba kayong mga idinagdag po? May mga nadagdag ho bang biyahe, ma'am? In anticipation po dito po sa Holy Week Exodus po.
May mga bago tayong ruta pa rin, no, na, para sa kaalaman ng mga pasahero natin.
Opo, ma'am.
May mga Pangasinan po tayo na going to Dagupan and San Carlos.
Uy, pa-north. Mhm.
Paalala lang po natin kasi para malaman nila may mga babiyahe galing south pa north.
Opo. Mhm, mhm. Opo. How about naman, ma'am, yung iba naman pong PUV? Kasi hindi lang naman mga bus ang nandyan, di ho ba? Of course, meron pa yung mga taxi, mga modern jeep. Of course, siyempre, ang mga bumabiyahe rin po dyan sa, of course, merong istasyon din po ng LRT. So, expect na ho natin, ma'am, pati ho doon sa istasyon po, PITX sa LRT station. Well, mukhang dadagsain din yan.
Opo, no, marami tayo dito. Lahat ng sakayan nandito na po.
Mm-hmm.
Kumbaga, simula po jeep, taxi, e-jeep, modern jeep, then bus, and then yung tren natin, syempre.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami na pong nakakapag-pass through from LRT to PITX.
Opo. Opo. Ma'am, may mga nagtatanong po, observation lang po ng mga pasahero, though na-observe ko rin po. Yung dun sa, I don't know kung masasagot nyo rin ho ba ito, pero ano lang ho natin, just to share lang ho natin. Nagtataka ho ibang mga pasahero, bakit lang dun daw sa side lang daw po nung PITX, yung LRT station, doon lang daw merong bilihan ng ticket, wala daw din doon sa kabila. Kaya dumadami, dumadagsa po yung mga pumipila po para mag-reload ng card nila and bumili ng ticket doon sa isang side lang.
Better po siguro i-check natin with LRT 1.
LRT. Oh, tama, tama. Or DOTR na rin, no?
Yes.
Opo, opo, opo. Eh, yun kasi ang naobserbahan ko rin, dyan sa PITX station ng LRT. Well, anyway, ma'am, yung kumusta naman po yung mga facilities po natin dyan po sa PITX? Meron na ho ba tayong mga inayos po, yung mga CR? Well, expected natin talaga magagamit talaga sila ng husto come this Holy Week. Yung mga iba pang facilities po para po sa ina-anticipate natin na mas malaking bilang po ng mga pasahero.
Para po dito sa Semana Santa, no, nagdagdag po tayo ng mga waiting areas, lalo-lalo na sa second floor dahil alam po natin nag-overflow po yung mga pasahero papunta sa kanilang mga probinsya.
Opo. Totoo. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
Yan po yung mga isa pa nating dinagdagan this Holy Week.
So, extended din po ba ang operating hours ng PITX?
24/7 naman po tayo.
24/7. 24/7. So, yung kasi ayan, oh, ang dami oh, pati magdadagdag din daw ho ba kayo ng ano, ma'am? Ano to, mga metal, mga scanning machines para po iwas sa abala yung ating po mga pasahero.
Actually, for the metal detector, wala po tayong dagdag. Pero para sa kaalaman ng mga pasahero natin, no, huwag na po tayong magdala ng flammable items, sharp objects, firearms.
Yun. Mga malalaki. Oh.
Ayan.
Alright. Naku ma'am, baka meron pa ho kayong mga panawagan sa ating po mga pasahero. Ano ba sila magsisimula? April 9, no? Tama, April 9 na possible mag-start na silang dumagsa. Baka meron ho kayong mga panawagan, ma'am, sa ating po mga kababayan, bukod ho dun sa pag-iwas po sa pagbibitbit ho ng mga malalaking bagay, mga pinagbabawal po na mga gamit.
Ayan. Para sa mga pasahero po natin na wala pang ticket, punta na po tayo sa terminal para makapag-book na maaga.
Opo.
O di kaya naman i-chat niyo po kami sa aming official Facebook page para malaman niyo yung number ng mga bus companies.
Online. Oo.
And then, syempre, wag na po tayo magdadala ng sharp objects, flammable items, firearms, dahil po ma-hassle lang po tayo pagpasok.
Opo. Oo, ang dami kasing doon pa lang sa labas, no, ma'am, ang haba na ng pila kapag ganitong magsesemana Santa, kapag ganito mga panahon talaga, di ho ba?
Oo nga po eh. Pero para sa kanilang safety naman po.
Alright. So, other than that, Miss Colleen, nagpapasalamat kami sa iyo sa iyong pagpapaunlak. From time to time, hihingi po kami ng mga update ho sa inyo, hinggil po dyan sa kaganapan sa PITX habang papalapit po ang Exodus, mass exodus po ng mga pasahero.
Yes.
Salamat po, Ma'am Colleen.
Thank you, Sir Drew.
Salamat po. Magandang hapon po. Ingat po kayo. Si Miss Colleen Calbasa po yan, ang Corporate Affairs Officer po ng Parañaque Integrated Terminal Exchange.
Balitambayan.